Isa ka bang BMBE? Ano yun? Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang KMBI, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. Ayon sa Republic Act 9178 or Barangay Micro Business Enterprises or BMBE's Act of 2002, ang BMBE ay kahit anong business entity o enterprise na engaged sa production, processing, manufacturing of products or commodities, including agro-processing, trading, and services kung saan mayroong total assets na hindi hihigit sa 3 million pesos. Based from our previous episode, technically, they are also small businesses na tinatawag nating MSMEs. Pero sa BMBEs, ang kalimitang mga negosyo ay yung mga tinatawag na nasa underground or informal economy, gaya ng sari-sari stores, vulcanizing shop, karinderya, rolling snack carts, ambulant vendors, at iba pa. Ang mga negosyo na pasok sa BMBEs ay maaari na ring irehistro ng libre sa DTI sa pamamagitan ng mga tinalagang negosyo centers.
Attorney, bakit kailangan kong mag-register?
Tandaan, ang mga rehistradong BMBEs ay entitled sa ilang government incentives kagaya ng exemption sa pagbabayad ng income tax, minimum wage law at special credit window ng gobyerno sa ilang financing institutions. Para sa iba pang impormasyon, maaaring bisitahin ang website ng Department of Trade and Industry o DTI o sa pinakamalapit na negosyo center sa inyong lugar. Ngayon, kung ikaw ay business owner na naghahanap ng dagdag puhunan, narito ang KMBI para sa iyo. Makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit na KMBI branches nationwide para sa detalye ng iba't ibang loan products o bumisita sa www.kmbi.org.ph. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa KMBI.